Hello! Welcome back sa ating channel, mga kabisnes. So medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ng bagong video sa ating fried chicken, ating business. <laughs> So ayan mga kabisnes. So ayan po mga kabisnes, medyo multitask tayo ngayon. Mayroon tayong niluluto na fried chicken at mayroon nagawa tayo ng ating breeding mix. So ganun pa rin ang ating mga mixture sa ating fried chicken, sa ating marination, sa ating breeding mix. Pareho pa rin ang ating mixture. Walang nagbabago mga kabisnes. Same pa rin ang dati. Ang ano lang, ang nagbago lang ang market natin. Napaka hina ang market natin ngayon kasi walang klase, bakasyon, at dumagdag pa ang problema sa ating manok. Ang manok napakamahal na ngayon. Sobrang mahal. Tumaas yung kilo ng manok. So medyo hirap tayo sa pag-posting ng ating business ng fried chicken. Pero ano pa lang to, mga ka-business, walang sukuan. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagbibinta ng fried chicken. Walang hihinto. <laughs> So bali, kung nagtaka kayo kasi hindi na ako nag-upload ng bagong video, ano lang kasi ako, tinamad akong maggawa ng video sa ating fried chicken kasi gawa ng napakatumal ang ating bintahan. <laughs> Yan po. Kaya tinamad ako mag-upload. At ngayon lang ako ulit nakapag-upload ng ating bagong video sa ating fried chicken. Pero tuloy-tuloy pa rin ang mga ka-business ang ating pagbibinta ng fried chicken. Hindi pa rin ako huminto. Kahit matumal, tuloy-tuloy pa rin para hindi mawala ang ating mga suki sa mga customer. Ayun po mga kapatid, mga ka-business. Ay, katiga. Oh.
So yan po mga kapatid, naputol po ang ating video kanina kasi mayroong nagpa GCash, nagpa-transact sa ating GCash. At yan mga kapatid, ang ating fried chicken, so luto na. So naputol lang ang ating video kanina. So yan, gagawa tayo ng ulit ng ating breeding mix kasi ubos na ating breeding mix. Ito na lang natira, oh, kunti na lang. So yun po mga kapatid, mga kabisnes. Ganun pa rin ang ating business, tuloy-tuloy pa rin kahit medyo matumal talaga ang bintahan kasi wala pang pasukan, wala pang klase sa ating school. Kaya ang ating mga inaasahan talaga na mga bumibili sa ating fried chicken, yun ang talagang mga residents sa ating area. At minsan kasi hindi sila kumakain ng fried manok. So yun po mga kapatid, tuloy-tuloy pa rin tayo ang ating business kahit matumal ang ating bintahan. At dahil sa sobrang tumal ng ating marketing sa ating fried chicken, so nakagawa ko ng ibang paraan, nakagawa ako ng ibang idea na pag pwede nating pagkikitaan. So ayun, gumawa ako ng GCash. Sa GCash, gumawa ako ng account sa GCash para gawin kong transaction, ano ang tawag nun, pang exchange sa mga gustong magpa cash in, cash out sa kanilang GCash. So yun po. So 2% po ang ating charge bawat transaction. So yun po mga ka-business, medyo maganda din ang kitaan. So yun po, at mayroon na din tayong printer kasi malapit na tayo sa eskwelahan. So ano na lang, bumili ako ng printer, or ay hindi ko to binili ha. <laughs> Ano lang pala to? Inutang ko to. Inutang ko tong printer, hindi pa yan tapos, mga 2 buwan ba yan na kinuha ko. Inutang ko yan para pagkikitaan natin sa nito pagdating ng pasukan. Mayroon tayong printer dito kasi maraming ditong naghahanap ng photocopy at saka printing at saka yung kanang photo ID. O maraming magkano dito magpa-photo ID at magpa-develop ng mga picture nila. So yun po mga kapatid, mga ka-business. Mayroon na po tayong mga ibang pagkikitaan maliban sa ating fried chicken. Gawa ng mahina ang ating fried chicken. So para makapag-survive sa ating business, so ginawan ko ng paraan para mag-ano tayo, makahanap tayo ng ibang source of income. Kasi pag ang fried chicken lang ano talaga ang ating inaasahan sa ngayon, siguradong Jabo. Jabo ang atong kaldero. Wala tayong masaing na bigas kasi gawa ng wala tayong binta sa ating fried chicken. At yun po mga kapatid, mga kabisnes. Tuloy-tuloy lang sa ating pagnegosyo sa laban sa buhay. So yun po mga kapatid, at always tandaan natin palagi na andyan lang palagi ang ating Panginoong Hesukristo para ano po, para gabayan tayo sa ating mga ginagawa. So yun po mga kapatid, mga kabisnes, thank you for watching and God bless sa ating lahat.